Marikina, ang tinaguriang Shoe Capital of the Philippines, ay kilala sa mga matitibay, dekalidad at magagandang sapatos na hindi lamang tanyag sa ating bansa, kundi pati na rin sa buong mundo. Bukod sa mga sapatos, mayaman ang Marikina sa mga pamanang naghulma sa kanyang kasaysayan. Mula sa mga simbahan hanggang sa mga istruktura kung saan unang nilikha ang disenyo ng sapatos. Ito ay naging paaralan at ngayon isang pook ng kasiyahan at kainan. Kaya tara na! Let's experience Marikina!
Hi Mariqueños! Ako si Jemel Giling.
Ako si Charles Aurelio. Samahan niyo kami sa paglibot sa mga strukturang pamana ng Marikina.
Halina't mamangha at tuklasin ang istorya ng Marikina.
Para sa una nating destinasyon ay ang Our Lady of Abandoned Church o mas kilala bilang OLA na matatagpuan sa JP Rizal, Corner V. Gomez Street, Marikina City.
Sabi rito, ang simbahang ito ay gawa lamang dati sa kawayan at pawid ng mga tinatawag na paring Agustino. Nilipat ito si Jesus de la Peña sa ibang pangangasiwa, ngunit inilipat muli ito dito sa JP Rizal at kung saan ito nakatayo. Nagkaroon ng maraming sira ang simbahang ito dahil sa gera at iba pang mga sakuna. Ngunit kalaunan ay muli itong naisaayos noong 1950.
Makikita din natin na tahanan ito ng imahen ni Nuestra Señora de los Desamparados and it symbolizes hope and peace para sa mga taga dito. Isa sa mga kamanghamanghang aspeto ng Our Lady of Abandoned Church ay ang arkitektura nito. Mapapansin ang naggagandahang ceiling paintings, malalaking haligi at iba pang detalyeng nagpapakita ng galing sa sining at disenyo. Sabi ng mga kwento-kwento, during one restoration, nakadiskubre daw ang mga workers ng isang hidden chamber sa ilalim ng altar na may mga relics at artifacts. Ang simbahang ito ay hindi lamang lugar para sa mga nais sumamba, kundi ito rin ay sumisimbolo sa pananampalataya ng mga Marikenyo. Nagsisilbi itong tanda ng kanilang katatagan at pagkakaisa.
Ang next stop naman natin ay hindi nilalayo sa OLA at ito ang Kapitan Moy.
Ang Kapitan Moy ay isa sa pinakamatandang bahay sa Marikina na may edad na 200 taon. Mula sa pagpasok sa loob, makikita mo ang kasaysayan ng Kapitan Moy at ang larawan ni Don Laureano Guevara. Dito rin sa loob, nakapaloob ang gallery room at cafe restaurant. Isa rin ito sa mga kinikilala ng National Commission on Culture and the Arts or NCCA bilang isa sa mga cultural property ng Pilipinas, katulad na lamang ng Intramuros. Ang Kapitan Moy ay pinangalan kay Don Laureano Guevara na may-ari nitong bahay. Siya ang nagsimula ng shoe industry sa Marikina noong 1887 at ngayon, 200 years old na ito. Siya ay kinikilala bilang Father of Marikina Shoe Industry.
Ang architectural design na makikita natin dito sa Kapitan Moy ay isa sa mga popular na disenyo noong panahon ng Spanish colonization. Kaya naman makikita natin ang disenyo nito na may halong Spanish influence. Makikita rin dito ang cafe restaurant na ginagamit pa rin hanggang ngayon. Sa ikalawang palapag ng gusali, ito ay nagsisilbing event place para sa iba't ibang okasyon. Kung namangha kayo sa istruktura, maaliwalas at puno ng kasaysayan ng Kapitan Moy, dumako naman tayo sa Shoe Museum ng Marikina. Matatagpuan ito hindi rin kalayuan sa Kapitan Moy at Ola.
Ngayon, nandito tayo sa Shoe Museum and for only 50 pesos, makakita na tayo ng iba't ibang klase ng sapatos sa Marikina at matutunghayan natin ang istorya ng mga sapatos ng Marikina. Tara!
Mula pa lamang sa pagpasok, agad mong makikita ang pinakamalaking sapatos sa buong silid. Sa kabilang bahagi nito, makikita naman ang isang dingding kung saan nakalagay ang kasaysayan ng lugar. Ayon sa aming tour guide, bago ito naging Shoe Museum, ginamit muna ito bilang arsenal noong panahon ng Kastila at naging detention cell ito noong Filipino-American War. At naging motor pool naman ng mga sundalong Amerikano noong American Regime. Pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, ito ay ginamit bilang rice mill. Matapos maiwan ang abandonado, muling naging rice mill ang lugar hanggang sa ito ay nirenovate at natapos bandang 1990s at binuksan ito sa publiko noong 2001. Sa loob, makikita ang mga lumang kagamitan sa paggawa ng sapatos at mga sapatos na pagmamay-ari ng politiko at celebrity, tulad ni Mayor Marcy Teodoro. Nariyan din ang koleksyon ni Imelda Marcos na binubuo ng higit 800 na pares mula sa Marikina at iba't ibang bansa. Ayon sa tour guide, suot niya ang sapatos na gawa sa Marikina tuwing nasa ibang bansa kaya mas nakilala ang Marikina. Isa rin sa ginagawa niya noon ay ibinibigay niya ang mga sapatos mula sa ibang bansa sa mga sapatero ng Marikina para pag-aralan ang disenyo at makasabay sa mga uso sa ibang bansa. Katabi ng mga sapatos ni Imelda Marcos ay ang koleksyon ng mga shoe last o hulmahan ng sapatos. Sa ikalawang palapag naman, makikita ang mga kakaibang disenyo mula sa iba't ibang designer.
Isa sa mga dahilan kung bakit hindi kami pwede mag-video sa loob is dahil yung museum ay isa lamang maliit na building and kapag picture namin lahat, hindi na kayo or kayo manonood, hindi na kayo ma-engganyo na pumunta. Kaya iniengganyo namin kayo na pumunta dito sa Shoe Museum para makita nyo in your eyes kung gaano kaganda ang mga sapatos or gaano kagaling ang mga disenyo nandito sa loob.
Ang Marikina Shoe Museum ay patunay na isang yaman ng ating kultura, tagapag-ingat ng kasaysayan at isang paalala kung gaano kahusay ang mga Pilipino at Marikenyo pagdating sa paglikha ng dekalidad na sapatos.
Matapos ang tatlong pamanang istruktura ang ating binisita, samahan naman natin si Charles para sa isa na namang simbahan at pamanang istruktura na matatagpuan sa Jesus de la Peña.
Currently, we're here at Jesus de la Peña Chapel o mas kilala rin sa pangalan na San Isidro Labrador Parish Church. Ito ay tinayo noong April 16, 1630 at i-declare na National Shrine ng National Historical Commission noong taong 1930. Sa taong 1988 naman, ito ay na-reconstruct noong Marso at natapos noong Hunyo. Ito ay tinayo ng isang grupo na nagngangalang Society of Jesus o mga Heswitang misyonaryo na followers ni Saint Ignatius ng Loyola na nakadiskubre ng isang imahe ni Kristo sa talampas at ngayon namang sinamba ng buong barangay ng Jesus de la Peña. Unfortunately, ito ay sarado dahil tuwing linggo lamang ito nakabukas.
Ang Jesus de la Peña Church ay simbolo ng pananampalataya at mayamang kasaysayan ng Marikina, isang pamanang dapat ipagmalaki at pangalagaan. Sa baybay ng ilog, tahimik at payapa, doon matatagpuan ang ginhawang dakila. Pagod na puso'y tila nawawala. Sa simoy ng hangin, problema'y naglalaho na. Sa dapit hapon, liwanag ay kay ganda, nagbibigay ng pag-asa, saya at ligaya. Sa Marikina River Park, pwedeng magpahinga. Doon matatapos ang araw ng may ngiti sa mukha. Ang Marikina River Park ay tambayan kung saan pwedeng magpahinga, mamili sa tiangge, kumain, maglaro at magbanding kasama ang pamilya at kaibigan.
Matapos naming libutin ang mga estrukturang pamana ng Marikina, samahan niyo kami upang libutin ang Tiangge. Let's go!
Sa pag-ikot sa tiangge, makikita mo ang mahabang hilera ng mga paninda, ang mga gamit pang araw-araw, damit, laruan at sari-saring masasarap at pagkain na tiyak magpapasaya sa bawat isa.
Ngayon naman guys, ay itatry natin ang kanilang shawarma dito. Tara na, at bumili tayo.
Yan. Thank you po. Yan, nakabili na kami ng shawarma. Hanap lang kami ng place para kainin. So, pabalik kami doon. Tingin kami ng pwedeng mauupuan. Kita nyo may mga perya dito. Mag-ooperate lang yan siguro tuwing gabi. Or yung mga iba sa kanila, hindi pa masyadong naayos kaya meron. Let's eat. Shawarma. For only 100 pesos, pwede ka na makabili ng dalawang shawarma. Let's buy one, take one. Diba?
Ang Tiangge at Perya sa Marikina River Park ay nagbubukas lamang tuwing Disyembre. Kaya't halina, magpahinga, mamili at mag-enjoy sa mga masasarap na pagkain at kasiyahan kasama ang pamilya at kaibigan. Ang Marikina ay isang hiwaga, isang lugar na puno ng mga pamana na nagsisilbing pundasyon ng identidad ng mga Marikenyo. Kapag ikaw ay napadpad dito, hindi lamang ang mga pamanang ito ang iyong makikita, kundi marami pang iba. At sigurado akong babalik ka. Kung kami maglalakbay muli, pipiliin at pipiliin namin ang pangalang Marikina. At least now, nakasama namin kayo at we've experienced Marikina.